Hello! Ayan, masaya na kayo kasi nakalabas na kayo, no? Ngayon lang sila lumabas since December. Kasi laging umuulan. Come on, horsey. Come on. Come over here. Sarap ng kain nila. Saan kaya si Stallion? Ah, si Stallion nandoon. Yun. Nasa ano? Nasa... Yan, nakatago siya sa may kahoy. Stallion yan. Medyo masungit. Kaya nag-iisa siya. Wala siyang friend. <laughs> Nag-iisa si Stallion doon. Pero ang ganda niya. It's a nice looking horse. Yan po ang aking view dito. Lupain ng mga Briton. Malamig pa rin.